Nasa Makati sina Paulo Avelino at Kim Chiu. Sinundo sina Ate Lakam at Daddy William. May magaganap na bonding moments. Ang dalas ni Paulo na makasama ang daddy ni Kimmy, unlike kay Xian Lim noon na napakabihira kaya hindi katakataka na hindi ganoon ka-close si ex sa Chiu family. Kung ang mga say ng mga netizen na mahirap pakisamahan ang ugali ni Paulo, parang sa nakikita naman ng mga tao ay malayong mangyari. Ilang beses nang lumabas sa publiko na naroon si Paulo sa bahay ni Kimmy at ilang mga nakakakita. Napakabait ni Paulo sa mga pamangkin ng aktres. No doubt, kasi hindi lang si Aiden ang pinakikisamahan niya, kundi ang mga mahalin sa buhay. Ayon nga sa mga komento, nagpa-check up si Daddy William kasama si Ate Lakam. Sumunod lang sila Paulo at Kim Chiu. Nakita namin sa Makati. May bagyo din kasi, pero dahil one call away si Papi, walang problema ito. Sino pa ang manghuhusga rito kay Paulo? Labas ninyo ang mga resibo kasi ang mga lumalabas ngayon sa publiko, malaking ebidensya na botong-boto lahat sa kanya. Ipagsiksikan pa rin ba kay Xian Lim kahit alam ng lahat kung gaano kayuso ito sa aktres? Malamang, buong Chiu family ay galit na galit sa kanya at hindi nagustuhan ang pang-iiwan at pagluloko nito kay Kim Chiu.